Hi mga ka-farmers! Welcome back to my channel, Razel Ka Farmers Mix Vlog. Nakaabot na kami dito mga ka-farmers sa bahay namin. Ito nang naiwan na okra nga hinarvest namin doon galing sa farm natin. At meron pang naiwan dito na ano mga ka-farmers, kalubay, ano, patola. Ang dami pang okrang naiwan dito. Oh. Mag-prepare na kami ng pamahaw mga ka-farmers. Ay naglawoy kami ng okra at saka sitaw. Oh. Ito mga sitaw mga ka-farmers. Yung naiwan ay itong mga reject na mga ka-farmers, panggulay natin. Yung mas magandang tingnan, binta doon sa Mrs. sa market. Shot! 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 Kaya tayo! Pasensya na kayo mga farmers, itong farmers na mahirap. Patuloy natin pagsikap natin mga ka-farmers, baka maawa ang Panginoon sa atin ay tayo makahaon sa kahirapan. Hindi man kahit konti lang. Itong kanin natin mga ka-farmers ay bahaw. Masarap ito sa umaga, yung may mainit na gulay, lawoy. Mayroong pang inununan mga ka-farmers. Ayos lang siguro to. Ulam natin.
What the hell?
Gulay. What?
Naka-vlog tayo ha.
Ha? Hindi ako.
Tagalog ka. Para maintindihan sa mga viewers natin.
Live ka pala.
Ang mga viewers natin na Tagalog, maintindihan nila. Kahit ang pagtagalog natin ay minsan mayroong kasamang Bisaya ay
Bart, anong ulam? <laughs>
mayroon tayong laoy na gulay.
Psyo.
Pinitas natin.
Laukoy. Yan ang masarap. Kanin na malamig.
Mga ka-farmers, ito na ang laway natin. Dito ka, shot. Hanap ka ng upuan, shot. Dito, shot, para makita tayo sa camera na nagkain tayo.
Go, go, go.
Kala ng mga viewers natin, hindi, wala tayong nagbablog sa produkto natin. Tikman natin yung produkto natin. Kita sa kanila.
Magmukbang pa yata.
<clears throat> Mga farmers, ito na.
Guys,
Tingnan niyo yung ulam namin mga ka-farmers.
kain muna kami guys ha, kasi
Itong farmers na mahirap. Oh, tingnan niyo mga ka-farmers. Ngayon lang namin ito nagawa mga ka-farmers. Na pag-isipan ko, ipakita ko sa inyo yung pinitas namin na gulay doon, sariwang sariwa.
Guys, mukbang kami ng okra guys oh.
Oh. Oh, tingnan niyo mga ka-farmers, oh. Ayan, si Isyo to.
Yun.
Shoot, kain naman kayo, shoot.
Oh, meron pa oh.
Bilisan mong kain, shoot, kasi dami tayong trabaho araw-araw. Tayo lang ang mga gawa natin ay tayo lang. Lahat. Bawal sa atin magutuman. Dapat palagi tayong busog para ma-catch up natin yung mga trabaho natin sa araw-araw.
Oh, mga farmers, kita nyo? Gulay.
Gulay, pangpasinaw sa mata.
Sariwang sariwa. Ito mga maganda sa probinsya, mga farmers. Laoy, balatong, okra, malunggay. Huwag namin nilagyan ng muna ng ano, patula. Itong maganda sa katawan ng tao, mga farmers. Ang nakadesign sa atin katawan ay gulay. Kaya mga farmers, gusto yung malaman, ang karne mga farmers ay hindi ha nga baka wala tayong kunting pira pangbili ng karne. Pero sa totoo lang mga farmers, yung kumain ng karne, sa natuklasan ko ay yung may bangkil lang.
Ba't di ka nakita?
Yung aso or vampira, yan ang kumakain ng karne. Sa atin, wala naman binabawal. Pero kung tuklasin mo, hindi maganda sa kalooban ng tao yung karne.
Mas masarap pag karne.
Baboy. Parang healthy palagi ang katawan natin ay maabot tayo ng 300 years. Mangarap naman tayo mga farmers, mabuti 300 years. Magpabilin pugi tayo. Mga farmers.
Kaya na na.
Manood kayo mga farmers kasi sa prinsipyo natin ay bawal magdaldal-daldal sa pagkainan. Sa akin lang to mga farmers. Manood lang kayo. Dito hindi makita yung ano.
Okay lang.
Lang.
Ganyan ako.
Kita mo kamera. Mga kain.
Hindi ka man. Iurong mo dun. Iurong konti para makita ka. Pwede mo pega yan eh.
Hindi, wag na. Tingnan mo siya. Ilang minutes na.
3 minutes.
Pwede na to. Para pang long video tayo. Ang farmers na mahirap. Yan.
Gulay.
Gulay lang ang ulam.
Mayroon naman kasamang isda. Inununan. Ano ba sa Tagalog itong inunan? Inunan din?
Paksiw.
Paksiw?
Mm.
Matagal ka Manila shoot, no? Ang taon ka doon?
Anim.
Anim?
Anim.
Ah, tagal ah.
Pag-uwi.
Ako mga farmers, nakapunta na ako Manila, isang araw at kalahati lang. Pero pag uwi dito sa Negros, ay nakaigit pa rin.
Nakaigit pa rin.
Walang kain doon. Uwi dito, kaigit. Pasensya na nagkain dyan ha, mga viewers natin ha. Yun ang sabi-sabi ng mga ibang tao eh. Noon.
Pasintabi lang sa mga Kainday.
Kain tayo mga farmers. Kalimutan ko mag ano sa inyo. Dami na hungit ko. Ngayon ko lang nalaman nga mag ano sa inyo. Yan tayo. Panoorin na kayo. Panoorin niyo lang kayo. Ano ni? Manood lang kayo mga ka-farmers. Diyan, pag Tagalog natin,
Ito.
parang mabulol-bulol-bulol.
Matanda na to.
Sarap ang masariwang sariwang gulay. Ibang lasa. Matamis. Ambaw syot. Dami pa nang kaming gagawin mga ka-farmers. Tapos kain. Abot namin dito eh, pakain ng manok. Isyot, baboy, kalabaw. Kalabaw syot na ano mo. Ano kalabaw.
Ay, patapos namin kumain, ay doon naman kami sa palayan.
Palayan naman kami mga ka-farmers. Umpisa namin mag-spray ng damo doon. Kasi nalinisan namin na noon ang kanal.
Shot.
Hmm?
Gulay.
Meron ako.
Nagdukot ako.
Huwag maingay ha, si Lolo nag-vlog. Apo! Apo! Ano ka po? Saan ka? Wow! Pasyal ka? Masyal ang apo namin mga farmers.
Call? Sama ka, Call? Sama ka? Sama ka doon?
Ang mata na ito mga ka-farmers ay kulang, parang kulang sa tulog oh.
Hmm?
Ano oras tagabi na tulog siya?
Alas 2.
Ha? Alas 2? Ah, tingnan mo yung sinaing shot. Saing mo yan?
Hmm.
Ano ba sa Tagalog mag manang saging?
Ha?
Saging din?
Mag nilaga ng saging?
Laga. Maglaga ng saging.
Nilaga ng saging.
Tapos nang kumain mga farmers ay palagayin ko si shoot ng saging. Daming hinog. Luto.
Makita.
Tingnan yung farmers oh. May saging oh. Yan. Pagayin ko si shoot mamaya oh. Yan.
Tapos na ako eh. Ikaw, hindi pa.
Wala na ka-farmers, si shoot, nahiya na. Ano ba yan, shoot? Baka ang liit-liit ang kinain mo.
Tama na yan, ayaw ko lumaki.
Ay, sa ganitong ulam natin palagi ay hindi ito makalaki. Ang importante dito ay healthy diet tayo. Healthy ang katawan. Walang karne, isda.
Malayo ka sa high blood. So ako, high blood naman. So, kaya ito,
May high blood konti. Konti lang.
ako shoot, madagdagan yung high blood ko pag wala akong ulam.
Yeah?
Pero, pag may ulam ako, hindi ko nalaman na high blood ako.
Pag may ulam, may lechon manok pa dito.
Ayan! Paano yan?
Eh, kaso malamig.
Mga ka-farmers, mayroon pang natirang ano mga ka-farmers?
Dito sa rep.
Litson manok.
Kailangan painitin yan.
Uy.
Sobrang lamig yan.
Ito pa mga ka-farmers, oh, may litson manok pa kagabi. Itong farmers na mahirap. Shoot. Lamig shoot.
Hmm?
Malamig.
Lamig nga eh.
Okay. Litson manok. Oh, suli mo lang dyan, shoot.
Ayaw na?
Ayoko na. Eh, karne yan eh. Sabi ko kanina eh. Huwag nakadesign ng mga katawan natin sa karne.
Magkatay na naman tayo ng manok mamaya.
Oh. Pero, sige lang. 1 taon na lang ko na kaya na naman eh. Pangiin ng tubig, shot. Basta nagkain ako, shot. Kailangan mayroong tubig sa ano. Baka mabilawkan tayo ay mayroon tayong mainom kagad.
Sa harap. Sa harap, sa harap, sa harap, tubig. Yan, tubig.
Sa ganitong edad, shot, hindi na naranasan ko noon yung lolo ko ay magkain mayroong tabing tubig. So ngayon, sa ganitong edad na, naranasan ko din yun. Hindi naman palagi, bro, minsan mayroong ganyan na mabilakan ka ba? Labasin mo yung manok. Huh! Bas! Ang
Huy!
tayin mo rin yung manok. Shot.
Hmm?
Ano ang pagluto?
Tinola.
Tinula?
Lagyan natin ng ano.
Maganda bang tinula?
Anong gusto mo? Buo? Buo.
Pwede rin.
Buo.
Yung dalawa ay nakatakas.
Hmm?
Yung dalawa nakatakas.
Bakit? Binuksan mo?
Pagbukas ko sa pinto,
Ah, di lang.
lumipad.
Ikaw na bahala to.
Dalawa lang natira doon.
Lima na yun eh.
Sayang. Uy! Bakit ka bumalik?
Bakit?
Ha?
Huwag maingay ha. Mag-vlog si Lolo. Maliit ang kinain mo, Jot?
Ha?
Maliit ang kinain mo.
Okay lang yan. Basta
Mga farmers, tapos na kami kumain. Masarap ang lawoy na gulay mga farmers. Kaya payo ko sa mga farmers natin, kailangan mayroong gulay tayo palagi. Magtanim tayo sa mga paligid ng bahay natin. Malunggay, ana. At anong gulay mga farmers?
ang gulay ay papangpahaba sa buhay.
Tayo, nakatira tayo sa bundok. Ang pinakamagandang ulamin natin dito araw-araw ay gulay. At may kasamang bulad sa Bisaya, iwan ko sa Tagalog, ano ba yun?
Tuyo, tuyo. May kasamang tuyo.
Tuyo, tuyo sa Tagalog, kasamang tuyo. Magandang ulam na yon dito sa atin. High blood. Pero ako mga ka-farmers, high blood ako noon hanggang ngayon, high blood ako.
Hindi ako na high blood sa pagkain ng karne ng baboy. Noon mga farmers, nakabili akong, mahilig kasi ako sa airgun, bird hunter ako. May mga kasama ako na bird hunter, taga Dumaguete. Kani Boss Anton, Dodong, Rikinas, si sino ba yung may-ari ng lupain dyan, no? Babaw? Yung nung konsehal sa Dumaguete sa ano, sa
Totongawan?
Eh, nung Jimmy Melendres. Kasamahan ko yun, sila ni Kadok, mga bird hunter. At saka si Brad Alan yun eh, si Brad, kalimutan ko ang apelyido nila. At saka si Toto Kindo. Kasamahan ko yun noon, mga bird hunter. Diyan nagsimula yung high blood ko mga ka-farmers. Kaya, kasi noon, makakuha na ko mga 100 na langgam. Sa Tagalog ay ibon, sa Bisaya langgam.
Marami yun ah. Marami yun, marami.
Makahuli ako ng mga 100 na ibon, eh, ubos lahat ito, lutuin lahat ang 100 or mga 80, 70 na. Schedule ang pag-hunting namin ng ibon. So, diyan nag-umpisa yung high blood ko kasi adobo lahat, adobo. Palaging adobo. Aha, kahit araw-araw pag mag-alaga ako ng kalabaw, punta ko sa mga talamnan, palayan natin, mayroong mga ibon, araw-araw may pulo, lima, adobo kagad, kaya walang rep noon. So ngayon, hindi na kami ng hunting, mayroon ng rep. Hindi na ng hunting. Diyan nag-umpisa ang high blood ko sa pagkain ng langgam. Kasi ang langgam, sobrang masarap ang adobo ng langgam. Iba sa manok. Pag kainin mo ang manok, usap ka ng usap, sipsipon mo yung katas ng ibon, usap ka agad, sipsip naman, mayroon pang lasa. Yung manok, sipsip ang dalawang ano, parang bunot na. Yung ibon, kahit tatlong sipsip mo ay meron pa rin. Maramdaman mo na masarap pa rin, malasa. Diyan nagsimula ang high blood.
Yun ang story ng high blood ko, mga ka-farmers. Hindi ako na high blood sa pagkain ng karneng baboy. Ayaw kong kumain ng maramihan ng karneng baboy. Pag makita ko ng tambok sa baboy, sabi nila ang high blood. Pag magka-high blood ka na, ay makakita ka ng humba ng baboy, ay gusto mo tikman kay parang masarap. Eh, sa akin hindi. Bata pa ako, pag makita ako ng karneng baboy tambok, parang ano ako, <laughs> hindi ko gusto. Unod lang sa akin. Pero sa ibon, high blood. Thank you, mga ka-farmers, yung kwento ko sa high blood at sa itong kinakain natin na gulay araw-araw, maganda ito sa katawan. Yan ang payo ko sa kasamahan ko, ka-farmers. Salamat sa panonood, mga ka-farmers. Thank you. Bye-bye. Meron pa kaming gagawin. Mag-spray pa kami sa palayan, sa damo. Bye-bye. Hintayin niyo sa sunod kong vlog, mga ka-farmers.